Dear Kuya Amboy, nais kong ibahagi ang aking natatanging karanasan sa loob ng Dilson Cinema sa Recto, Manila. Itago mo na lamang ako sa pangalang Daryl, twenty-one years old, moreno, at hindi naman sa pagmamayabang ay may itsura din naman. First time kong pumasok noon kaya kinakabahan ako. Madami kasi akong nababasa sa social media tungkol sa sinehan na ito. Sa curious ko ay matagal ko nang gustong pasukin ito pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Nakasuot ako ng face mask, cap, all black na damit, pantalon at sapatos. Basta ang goal ko ay walang makapansin at makakilala sa akin. Para akong praning na lingon ng lingon dahil baka may makasalubong akong nakakakilala sa akin sa Recto. Nanginginig pa ang kamay ko noong nag-aabot ako ng bayad sa cashier. Nagmadali rin akong umakyat sa escalator na para bang may humahabol sa akin. Pagpasok ko sa loob ay para akong bulag sa sobrang dilim. May nahawakan pa akong tao ng mga oras na yun. Nakakahiya man ay natawa lang yung nahawakan ko. At inalalayan pa niya ako. Nung nakapag-adjust na ang mga mata ko, ay nasilayan ko ang kagwapuhan ng taong nakapako kanina. Moreno, makinis at malinis tingnan. Maganda ang kanyang mga ngiti kahit sino ay mabibighani. Natatawa siyang nagtanong, "Okay ka na ba? Nakakakita ka na ba?" Ngiti lang din ang tanging naisagot ko sa kanya. Nagkwentuhan kami saglit at naikwento ko nga sa kanya na yun ang unang pagkakataon na makapasok ako sa Dilson. Madalas ko kasing nababasa online ang Dilson kaya naglakas loob akong pumasok doon. Napanood ko rin ito sa Bitag segment ni Ben Tulfo. Inasar niya ako na dahil daw siya ang unang nahawakan ko, ay baka siya na daw ang destiny na makakatikiman ko. Biglang lumakas ang kabog ng dibdib ko dahil sa kaba at excitement. Nauutal pa akong sumagot sa kanya na baka siya na nga. Isinama niya ako sa gitnang bahagi ng sinehan, doon sa walang masyadong nakaupo.
Hindi na naman ako mapakali. Lingon ako ng lingon sa lahat ng parte. Hinawakan niya ang hita ko at hinaplos-haplos habang sinasabing mag-relax lang daw ako. At wala akong dapat ikatakot dahil lahat naman ng pumupunta doon ay iisa lamang ang pakay. Yun ay ang makaraos. Hinawakan niya ang mukha ko at inilapit rin ang mukha niya. Hinalikan niya ako kahit may nakasuot pang face mask sa mukha ko. Parang ang hot ng eksenang yun. Dahil may nakapagitan sa mukha namin. Parang ayaw ko na gusto ko. Pataas ng pataas ang init ng libido ko. Mas naging malikot pa ang labi niya at dila. Ginamit niya ang dila niya para matanggal ang face mask na suot ko. Natanggal na nga ang tali ng face mask na nakakabit sa tainga ko. Kaya nalaglag ang face mask na naging dahilan para mas madilaan niya ang pisngi ko. Hanggang sa nabot na nga niya ang labi ko, Kuya Amboy. Hindi na rin ako nakapagpigil pa kaya nilabanan ko na ang kanyang maalab na mga halik. Malambot na makapal ang labi niya kaya ramdam ko ang sarap sa bawat paglapat ng kanyang labi sa aking labi. Mabango ang hininga niya kaya hindi na ako tumanggi na makahalikan siya. Hanggang sa bumaba ang isang kamay niya sa may zipper ko. Hinaplos-haplos niya ang maselang bahaging yun habang magkalapat ang aming mga labi. Gigil na gigil siya habang nilalasap ko ang bawat sandali, Kuya Amboy. Hanggang sa tuluyan na niyang nabuksan ang zipper ko. Huminto kami sa maalab na halikan at bumaba na siya. Lumuhod siya at bahagyang sumiksik sa may harapan ko. Matagumpay na naabot ng kanyang labi ang naghuhumindik kong paps. Nakapikit lang ako habang napapaliyad sa ligayang nadarama ko ng mga oras na yun. Para akong nananaginip at nalulunod sa panaginip na yun. Parang kinikiliti at kinukuryente ang buo kong katawan. Malapit na sana kaming umabot sa rurok ng tagumpay. Kaya lang ay nagulantang kami sa malakas na ilaw na tumutok kung saan kami nakaupo. Rumoronda na pala ang security guard ng sinihan. Binilisan ko agad ang pag-aayos ng sarili ko. Sa sobrang takot ko ay hindi na ako nakapagpaalam sa kaulayaw ko, Kuya Amboy. Dahil nagpulasan na ang mga tao. Tumayo ako at agad na lumabas na hindi man lang lumilingon. Hanggang dito na lamang po ang aking maikling kwento. Nagpapasalamat, Daryl.
Maraming maraming salamat sa pagbahagi ng iyong kwento, Kuya Daryl. Alam mo, nai-imagine ko at hindi ko maiwasang humagikik ng tawa sa iyong kwento. Nagmala Robin Hood ka sa eksena nung may nag-flashlight sa mukha niyo. Anyway, hindi naman lingid sa kaalaman ng nakararami na totoong nangyayari ito diyan sa sinihan sa Recto. Alam ko hindi lang dyan sa Dilson. Maraming lumang sinihan dyan na naging pugad na ng mga taong uhaw sa laman at gustong makaraos. Marami rin nagpupugad dyan sa may isit-, Isetann Recto sa may sinihan din. May sinihan din dyan sa taas. Sana ay kapulutan ito ng aral ng ating mga masugid na tagapakinig. Iwasan po nating magkalat sa mga pampublikong lugar na kagaya niyang sinihan. Sabi nga nila ay sikat na sikat daw iyang Dilson noong dekada setenta. Kung kayo po ay may nais ibahaging kwento, ipadala lamang ito sa dear kuyaamboi at gmail dot com. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na kwento.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
Your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.